Say hi to my vlog, Mama. Hi to my vlog, Papa. This is our new CR. Tata and Mama made it. Tata lang, helpin lang ako. Look at that. This is our CR tour. Hindi pa tapos Ariel. So that our, I don't know what it's called that. And that's our Inidoro. Hindi pa Hindi pa tapos. You see? Ang kaning ko andua, is, mm. ah, ang duha is giisa ra eh? <laughs> <laughs> ah, nimo. Amo ang isa ani. Wa lagi ko mo pantay unsa man yung help pero may nga iyang trabaho. <laughs> ay Tabi ngi. di ay. Kani na pay lang sa bahay. It's a temporary. Next year will be tiles everything. Ako man nabutan wallpaper ay kabalaka. Hindi kita man ako green. Green na wallpaper. Para hindi na makita You guys, look at that. It's so astig. Temporary lang na guys ha. Pwede rin magpugad ang mga manok. <laughs> ano ba yan? Okay lang yan. Sige na. So, Pangagan pa na para di mapuan. Magdali na. Ano, ano. yung okay. laki? Oh, pwede man. Oh, malansang mandi ay. Look at the helper. Kabilang dalawa may, may gawa nito no. Siya na may anong Helper lang ako lagi tata and mama will teach you how to make asbanyo so first, line up the stick

na kami dito guys di pa kami naka uwi it's because of this binagyo kasi because yung banyo namin binagyo kasi kami, this is a temporary butterfly high, butterfly ang CR

Ayaw niya lang magdikit kasi ng mga kaaway. Andun kay dyan dyan. Iba ko na sila may ingon. Uy, ako tuwa ko ay makakalas niyo. Sumpo, Yil. Mabot, uy. Wala niligtas ako ni Mother Earth. Ano yun, yel. Munti ka na ako mahulo ganun, oh. Ako na lagi nabot ang ano ko na. Look at Mother, oh. May dahon ka pa sa likod. Ako rin na pagkita. Baba, bayi na Green. Green. butterfly. Tapos nga, pagkatapos naman na, pag na mga, mga paggawa nyo na, picturean ko kayo. Dalawa dyan, o. Oh. Picturean ko kayo sabi. Ano nga to, tawag dun? Da, ano, da, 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 ano, the maker and da, the, the helper. Madi, sa yung bagyo kaino o tino. mo muna kasi madiri perfect Okay ra? It's temporary. Ganito guys tama i o di ba? pa, papasok kayo, diyan yung labas. Tapos uupo ka, syempre, dyan Ganito o di ba? Nakaupo ka na ito ang tubig namin syempre para magkatubig magigigid ka hindi naman yung kusa o oh, diba ang galing panis ko yung CR namin DIY ah hi lord panabangin kami o oh, tinan nyo kasing tangkad ko lang oo o, kasing tangkad ko lang yan pwede ka nalito tumira joke lang okay

doing a house tour. This is our house. This is our bakuran. Ang laki. And then you're going down. Like this. See? See that? Beautiful. This is our old house. Nikat na siya para malaki yan dati. Ikat lang siya kasi nga. Gumawa kami ng bago. This is our kusina. Yes. And this is our new house. In our house, we have wow. this. And this is our ref. Refrigerator. And there. Is mother and Tata. Mama, say hi. Mama, say Ma. hi. <laughs> now, this is our house. Yeah. This is Shinjan. This is Batuta na Bata. This is the first room. It's big. This is CB. Hello now then this is the second room hello see it's big though and this is the third room even our house are little hello? we still have three rooms and this is our balcony Hi my lil' Hi my love bata bye. ko bye. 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 That's all bye bye